Akala ko dati, pag nag-abroad ako, yayaman na ako. Yun pala, akala ko lang yun. Hindi pala totoo. Yayaman lang ako sa mata ng ibang tao, pero yung bulsa ko, wala pa rin laman at kahit yung mga A T M ko. Akala nila rin masaya ang isang O F W. Hindi lang nila alam malayo kami at syempre nandito ako sa disyerto. Kaya akala nila maputi ako pero ang totoo tustang-tusta na ang pagmumukha ko. At sa mga hindi nakakaalam kung ano ang bawat pinagdaanan ng isang bawat O F W, unang-una ang pinaka-unforgettable na pinagdaanan ng isang O F W, yung nagpa-medical ka, sabay may leukemia ka pala. At syempre sa mga nakapasa, hinawakan ang puwet kung may almoranas ba, kinapa ang itlog kung may luslos ka ba. Ganyan kahirap ang pinagdaanan ng isang O F W bago makapunta sa ibang bansa na hindi naman nila ginusto. Yung kakayanin mo lahat ng pagod, makikisama ka bawat tao kasi nga gusto mo matupad yung bawat pangarap mo kasi lahat ng mga nadidinig mo na yayaman ka daw pag nag-ibang bansa ka at naging O F W. Unahan ko na kayo, lahat ng mga naririnig nyo ay hindi totoo. Yung iba, gawa-gawa lang ng kwento para lang makita at magpa-impress sa ibang tao.